So, 1 cup lang kakailanganin natin dito na Japanese rice. At syempre ay hugasan natin ito ng mga dalawang beses. So, nasa low heat lang tayo ngayon dito at maglalagay tayo ng mga 1 cup <laughs> of water. At pag sa mga baon talaga sa mga bata, kay Aliana, sa anak ko, nung naglalagay ako ng kaunting suka dito, ito ay proven na na konti lang. Pinch of salt. Ito yung suka, proven na yan na talaga namang hindi agad-agad mapapanis yung ating kanin. Low heat lang tayo. Wala tayong rice cooker eh. So, habang naman tayo naghihintay na maluto yung ating Japanese rice, ito, tatanggalin mo muna natin yung pinaka-liquid dito sa ating tuna. Yung ating pampalasa, paminta, asin. Mas maganda kung hindi matamis ang gagamitin nating mayonnaise. Mas masarap kasi yung Japanese mayonnaise. Sesame oil, mas masarap. Konti lang. At syempre ay haluin natin. So ito ay napakadaling gawin kahit sa gabi niyong gawin ito sa inyong mga anak or kasi sa sobrang <laughs> dali nga nito, pwede niyo naman ito gawin talaga ora mismo. Palamigin lang muna natin ito. Ito yung ating shaper, nabili ko lang ito online. Mga medium size lang ito, kaya tamang-tama ito para sa mga bata. Scoop lang tayo dito ng kaunting Japanese rice. At hawakan natin ito ha, kasi lumulubog ito or umaangat. At i-shape lang natin ito. Kailangan may hole yung pinakaloob ng ating rice. Parang ganyan. Maglalagay tayo dito ng ating tuna. Sa top. May kasama na itong sealer dito sa ating rice. At ipipress lang natin. Again, hahawakan natin yung pinaka-bottom. Diba? Napakadali lang. Tayo ay nakagawa ng eksaktong 5 piraso. Ito according sa size na gusto ko. Pero may mga pre-cut lines na dito eh. Ah, sakto. <laughs> Ako, marami makakain yung ating mga anak. Kahit ito ay pang-office, pwedeng pwede. At siguro mga dalawa lang kasi talagang isa lang mabubusog ka na. Takpan natin. Kain po tayo. Grabe. Napakadaling gawin. Hindi lang puro tayo instant food sa mga anak natin sa school, katulad ng mga nuggets, hotdog, kundi pwede rin na mas masustansya pa, madaling gawin. Bye!